Oo. 10 pulis sinibak, 7 dinimote, 17 suspendido. Putang ina niyan. 27 million ang idin... Pangklase, sabi ko nga sa inyo eh, ito yung tinatawag na corrupt to the core. Yung hanggang sa pinakababa, magnanakaw. Putsaya hanggang pataas. Walang hiya naman talaga. Pakinggan natin itong mga pulis na to. Putya naman. Itinaas ni PRRD yung sweldo ninyo para hindi na kayo manghayop. Tapos ito na naman, nangahayop na naman kayo. Hindi na talaga kayo natuto. Kasi ang problema naman sa PNP natin, sinususpindi lang, tapos ibinabalik din eh. Bitayin nyo na kagad pagka nag-ano. Isilya elektrikan nyo na kagad o kaya ilibing nyo ng buhay. Walang due naman talaga, oh, play.
Higit sa 100 pulis na po ang nasibak sa serbisyo sa unang 2 buwan ng taon. Kabilang dyan ang 10 pulis sa isang
Walang kaya unang 2 buwan ng taon, 10 pulis, 7 dinimote, 17 suspendido po, nyemas. What? So, gusto yumaman ng mga nasa Congress tsaka Senate. Gusto nyo rin yumaman kagad, ha? Para kayo si Bagong Lipunan, ha? Gusto shortcut, ha? Dapat di pa kayo mabangungot lahat, no? Alam mo kung totoo yung sumpa, dapat wala na itong mga to eh. Tsaka yung ano, yung kulam. Sino marunong mangkulam dyan? Pakulam na natin itong mga ito.
raid kung saan milyong-milyong piso ang nasabat pero kulang ang dineklara. Nakatutok si Jun Veneracion.
Kita sa CCTV video
Pucha, tingnan mo naman kasi yung dami ng pera na yan, Garski. Dave Tibon, tingnan nyo naman yung dami ng pera sa lamesa. Pucha, yan, ang dami niya, no? Magkano yan? Pucha, makakabili na ako ng ano niyan, ah. Makakabili na ako ng motor na bago niyan, ah. Karag-karag na yung motor ko, eh. Kailangan ko na ng bago. Ang dami. Ilang bundle yan, no? 1, 2, 3. Dami. Grabe, 27 million yan. Tingnan nga.
ang bundle-bundle na pera na tumambad sa mga pulis nang pasukin ng isang kwarto ng kondominium sa Parañaque na kanilang niraid Setyembre nung nakaraang taon. May makikitang kasama sa raiding team na pinapatungan ng paper bag ang pera.
Ayos. So, tayo na. Patungan natin ng paper bag para hindi mabilang ang kakapal ng muka. Oh, tainan to mga to. Ibang klase. Hindi ba dapat magano na to mga to, magpatiwakal na to mga animal na ito?
May pinalabas mula sa loob ng kwarto. May pilit na ginagalaw ang CCTV camera. Nang matapos ang raid, may makikitang mga pulis na nagbaba ng mga kahon. Pero ang pakay lang dapat ay mga baril base sa nakasaad sa hawak nilang search warrant. Mahigit 4 million pesos ang unang idineklara ng mga pulis sa kanilang report.
Tindi! Ang lupit ah.
Yun pala, meron pang 27 million.
Kaya 4 million yung dineclare. Tang ina nitong mga to. Sir, na wag ka na maglagay ng abo diyan sa noo mo. Naiinggit ako dahil pag nilalagyan ako ni Father ng abo, hindi nakikita. Walang hiya, mas maitim pa ako dun sa uling eh. Na nilalagay ni Father. Huwag na kayo maglagay ng ganyan, kayo mga pulis kayo. Kung puro sa makahayupan ang ginagawa niyo sa mundo. Walang hiya na yan, 27 million, 4 million. Ano ba? Dapat 7 million man lang para 20 sarado yung kinuha nyo. Pucha, 27 tas 4 lang, mayroon pa kayong 23 million na Ina, mas malaki yung tinake home nyo kaysa dun sa idiniposito nyo mga hayop kayo. Ilan tong mga ito?
When you bring or dalhin mo yung mga ebidensya, pieces of evidence, physical evidence outside the premises that
Ay, pangarap ko yan, Garsky, yung Apple Vision. Eh. Alam mo, sabi ko, magkano kaya to ang ganda? Pucha, Apple Vision, ganun pa yun. Oh. Pucha, nakalagay niya yung laptop, nakalutang yung LCD. Punyeta na yan. Ang mga 300,000 pala yun, Garsky. Ina yan, kasing mahal na. Pucha, laptop lang ni Banat ba yun? Animal na yan. Pangarap din natin yun, ah.
you have raided without the benefit of documenting it, you call it robbery. It's plain robbery.
Matapos ang malalim na investigasyon ng NCR Police Office, 10 pulis na kasama sa raid ang dinismiss sa serbisyo. 7 ang
Dismiss! Puta, eh, ano nyo na kagad? Bitayin nyo na kagad. Putulan ng mga kamay. Tingnan yan, magnanakaw na yung mga nasa pamahalaan, pati yung mga dapat nagbabantay, magnanakaw din. Ang ina niyan. Wala nang problema, ano, visit.
demote at 17 ang sinuspinde. Kabilang sa mga paglabag na nakita sa investigasyon, ang robbery at planting of evidence.
The firearms were established to be planted. Okay? So, during the investigation, may nagsabi na na inutos sa amin na itanim ito.
Hinihintay
Ano, tinan mo, ganyan ang ugali nila. Magtanim. Kaya nga yung sinasabi ko sa inyo yung nangyari kanila Teves, kala Pride Henry Teves, putang ina, tanim lahat yan.
Maniwala kayo. Eh, hindi ako naniniwala, mga bossing. Hindi ako naniniwala, animal na yan. Na yung mga baril na nakuha sa kanila, kanila lahat yun. Sinong tanga ang magtatago ng baril sa bahay mo pa? So gawain na talaga ng mga pulis yan. Yung mga ganyang taniman-taniman na yan, animal na mga pulis talaga. Hindi lahat ha. Marami tayong mga kaibigang pulis at sila ay lahat mababait. Oh, pero lintik itong mga to.
Pa ang clearance mula sa Malacanang para masimulan na ang disciplinary proceedings laban sa dalawa pa umanong sangkot, ang dating hepe ng Southern Police District na si Police Brigadier General Roderick Mariano at Police Colonel Charlie Cabradilla. Sinusubukan pa naming makuha ang panig ng mga pulis. Sabi ng PNP, ang aksyon laban sa mga pulis na nagsagawa ng questionable raid ay patunay na seryoso ang paglilinis sa kanilang hanay. Isang
Ha? Ang ina, linis kayo ng linis. Wala naman kayo nalilinis.
130 pulis na ang natanggal sa serbisyo sa unang 2 buwan ng taon.
Doon naman sa mga patuloy na gumagawa ng mga kalokohan, ito ay warning sa kanila na hindi magdadalawang isip ang leadership ng PNP na alisin sila sa serbisyo.
Para sa
Alisin? Yun na yun, Spokes, alisin? Oh, chay. Alam nyo ilang tao to? 10 plus 17, 27 plus 7. O, ilan yun? O, 27 plus 7. Ilan yun? 34. Itong 34 na to, magiging mga, ano to, gun for hire, riding in tandem, hold-upper, hulidap, lahat ng mga krimen gagawin. Siyempre, kailangan mag-survive ng mga to, mantakin mo. Ilang beses na nilang ginawa yan. Ngayon lang sila nahuli dahil may CCTV camera. Pero ilang beses na nag-ooperate yung mga yan na successful. Puta, ganun na kayaman ng mga yan. Mga hinayupak talaga na.